Wala na.
Yan, tatanggalin yung ano. Sayang yung damo eh, no?
Babalik din po, sir.
Oo, galing ah. Ganun pala yun. I-scrape lang tapos ibabalik din.
Buo ng ano, sutsut.
Oh, ganun pala yun. Yan, panoorin natin ang buo kung paano nila.
Yan.
Ayan oh. Ah, talisay, palit isda. <laughs> Mga farmer, bigyan natin ng magandang promotion si Sydney Online Business. Ayan po, ganyan po sila mag-alaga ng customer. Ah, nasira po yung ano namin, tinanim na ano, hindi tumubo, actually patay. Ngayon, andyan na po sila para palitan. Uy! <laughs> Sabi niya, huwag kayong mag-alala sir, pagka hindi talaga yan umukol at hindi ano, ahanap tayo at papalitan natin. So, ayan. Ah, maglalagay na rin kayo ng halaman doon?
Naghahakot po, sir.
Ah, galing naman. So ayan, oh, bigyan natin ng magandang promotion yung ano, Sydney Online Business. Mayroon pa bang mga nagme-message kahit papaano?
Meron pa naman po.
Ayan po. Oh. Ayan oh, ang talisay.
Medyo maliit-liit lang, sir. Pero established na.
Okay na yan.
Wala, wala masyado nang nag-message.
Importante, buhay. Ayan oh. Message nyo na lang po siya, mga inquiries. Mga ano, ah, kahit pala naggumawa pala kayo kahit yung pond, kaya nyo gawin ano. O yun pala oh, mga ka-farmer oh, hindi lang hindi lang ganito ang ginagawa nila, pati po yung kung gusto niyo ipa-package na yung pati yung pond ng uh, ano, yung koi.
Mga koi pond po. Pag-arawin po kami.
Oo.
<laughs> Opo.
Talagang kailangan ano. Oo, galing ah. Andyan po sila kina Froilan Halili, kabila. Yan, ipapagawa din si ka-farmer. Yan, tingnan natin. Siguro ito na nadali yung main root ano.
Oo, nadali po yan.
Ayan oh, pinalitan na po nila yung ano.
Ni Kevin, kami na dito.
Tara kay Edwin. Yaw muna sila diyan.
<laughs>
Baka may hatid na doon.
Yan, tatanggalin yung ano. Sayang yung damo eh, no?
Babalik din po, sir.
Oo, galing ah. Ganun pala yun. I-scrape lang tapos ibabalik din.
Buo ng ano, sutsut.
Oh, ganun pala yun.
Yan, panoorin natin ang buo kung paano nila. Ayan, oh. Ayun.
Ang galing talaga ni Chong.
<laughs> Yung tu- nakagulat ako yung tunog na sasakyan ninyo.
Sabay.
Kako sila to ah. <laughs>
Ayun lang, na, yung mayroon doon sir malaki, matangkad ay pangit.
Okay na to. Okay na ito.
Pangit ang ano niya.
Oo. Pwede ko nang siguro ipapuputol ko na itong isa.
Ano muna?
Itira ko na lang isa, no?
Pwede rin, okay lang yan sir.
Okay lang ba yung dalawang ganyan, ha?
Itali nyo na lang, sir.
Ah, magsasama na yan.
Oo, itali nyo na lang po, sir,
Opo, okay lang po yan.
Ah, oo, sige.
para
Ay, yung pinapaputol yun, hindi pa pala naputol yun.
putulin na din. Oo, sabi ko, sama na para isang putol.
Ayan, si, si ah, ano din yan, ano? Yun doon.
Yun yung pinapaputol yun
Puputulin na po muna, sir,
Sabi ko nga kay
sir, hindi pa pala naputol.
yun dyan.
Bebe noon, sabi ko sana dating lang ako mo, tingnan mo gaganda nung dinala ninyo.
Puputulin ko. Pero na, meron na lang akong lagari.
Kasi ang inabutan namin doon, ito lang tsaka ito.
Opo.
Sabi sa amin, marami daw. Pagdating namin doon, ito lang ang nadatnan namin. Tapos puro maliliit. Eh sabi meron naman makukuha. Ayan, hindi na namin nakita yung mga inano nila. Pero okay naman, at least buhay.
Opo.
Mas mabilis, parang mas mabilis lumaki itong African kes, ay yung ano kesa sa puti, ano?
Opo, malakas po lumaki.
Bagal ho ang puti.
Mabagal ang puti, oo.
Tinan nyo ho. <laughs> Bagal po.
Mabagal po yun, kaya mahal.
Oo. Kaya pala,
Mas mahal pa ho.
Opo, kaya mahal yun.
fifty, eighty thousand yung ano.
Mm-hmm.
<laughs>
May one hundred.
Yung one hundred.
one hundred.
Nauso kasi, pinauso ni Jinky Pacquiao eh.
Magkuha kaya muna tayo chong sa ako chong, gawa ng lupa chong.
Hmm.
Ng lupa.
Ang pala, oh.
Dito kaya mo. Medyo maliit pa.
Yung maliit. Pero ang importante is oo.
Okay na to? Okay na yan.
Na ano ko sabi ko.
Mm.
Ayaw pa niya maniwala na namatay. Sabi ko, namatay ko.
Ayaw maniwala.
Maski panoodin nyo kako doon sa vlog ni Kafarmer, namatay.
Ko.
Aro, langgam.
Pala namatay eh. Nilanggam.
Ah, kailangan ano yan.
Lasunin ho.
Ay baka kaya namatay?
Sprayan ng ano.
Binahayan siguro ng langgam, no?
Pantanggal ng pantanggal na, oo, oo, yung
Opo, ay.
Pula oh.
pinakaano niya, oh.
Ay, naku.
Sarap niya. Nakakapula.
Ay baka ano, ano, ano.
Ayun, oh. Nasaan kaya yung... Yung aking ano, nag-i-spray kanina ng Magnum eh. May Magnum siya.
Ay, opo, nga, pwede. Nadali ng langgam.
Sakit pa naman mga ganyan.
Hmm, ang pula.
Nasa.
Andiyan si Kongkong eh. May meron diyan, may may pang-spray kami. Nag-spray siya kanina eh.
Opo.
Pakuha ko po mamaya. Pag ano, sprayan na natin. Mamatayan ka agad. Siguro binahayan sa ilalim.
Siguro po. Kaya nagtataka kami. Kasi may tinanim kaming binul out, eh, hindi tumawag. Ibig sabihin na buhay. <laughs>
Oo.
Laki na sir yung tilapia.
Hanap kayo ng sako doon.
Hmm.
Tumaas na yung tubig dito, oh.
Ay,
Gusto nyo?
malaki.
Ah. Gusto nyo kumakain ba kayo tilapia? Tinanong ko si nanay, ayaw daw nung nakaraan na nag-ano siya, wag lang tilapia, sabi niya. Oh, meron yan.
Uh, mali. Maliit lang po.
Magsasawsaw lang tayo dito. Mamaya may mahuhuli na.
Pag lumaki-laki na sir.
Ha?
<laughs> Pag lumaki-laki na po.
Oh, pwede na. Eh, binabawasan na kasi namin. Gawa ng medyo marami ang naihulog ko.
Ang dami namamatay sir.
Dami.
Nung nakaraan.
Medyo marami naihulog ko eh.
Oh. Ito, ito sir. Ano din, panghuli din sir?
Sa ulang sana yan. May pinakawalan din ako ditong ulang. Di naman nabuhay ata.
Ay, oh. Ay, dami pa lang si, ano, maliliit.
Makuha ko yung pang-spray ng ano. Ayan na. Ah, talaga palang nabulok na na eh.
Hmm. Parang sobrahan din sa tubig. Ano?
Pwede din.
Hmm, baka sobrahan sa tubig. Gulpi na ang diligin eh.
Hindi, tsaka umulan ng umulan.
<laughs>
<laughs> Pero bakit yung iba?
Hindi ko sir.
Ah, sa bagay kasi nasa recovery period, ano?
Hmm, parang ganun po.
Walang kartilyo ba?
Hindi natin na...
Parang yung ugat niya may siguro may naputol konti.
Sako ba?
Kasi nung pinutol ko siya, sabi ko trim ko na nga yung mga patay. Kako kasi mas malaki ang chance talaga pagka ano eh, di ba?
Opo, susuloy siya.
Sabi ko green pa yung dulo, after three days, naku, pababa ng pababa ako yung green. Hanggang sa wala nang green, ah, mamamatay talaga ako.
Hindi na siya. Saka iba siya, hindi man lang siya, oo, wala man lang umabot.
Nagdahon. Sana kahit dun sa baba may lumabas eh, no?
Oo, kamukha nung sana, oh.
Meron siya doon.
Kailangan na lang siya, sir, may lagarin bakal kaya po.
Ay, may lagari po tayo, Papayam? Oo, puputulin daw po yung ano, yung silang mas nakakaalam dyan eh. <laughs>
Tubig ito.
Yan oh, may ano na tayong tilapia at uh, yung mga tropa gusto nilang matikman.
Ano sabi?
Kaya siguro na
Nalulusawan na.
Malusaw na ito. Baka ma malalim ang pagkabaw natin.
Malalim ang pag ano.
Ah, sobrang lalim.
Oo, maano ko matubig.
Pwede.
Siguro sa ulan din, te.
Ay, oo.
Sa ulan.
Oo. Na-stuck yung tubig. Ano niya.
Kulang sa tubig yun.
Kulang, sobrang sobra, lalo parang nalusaw na rin siya.
Sobra. Sobra may tubig. Sobra ba? Kala ko kulang sa tubig.
Oo.
Pero so kasi, sabi ko,
Pero siya lang, ano? Bakit yung iba, ano?
Mhm.
bukod tangi. Sadyang yun lang ang buhay niya.
Ano pa ho, mukhang maganda, maganda yata, maganda yata yan eh.
Sabi ako maganda yung dalawang yan, no?
Oh, yan, ganda. Eh, kahit ito, ganda din, no?
Maganda naman lahat.
Mga ilang araw pa kayo dyan?
Ang tagal pa ho, mga ilang araw pa ho dyan eh.
Ah.
<laughs> Lagi ho kasi nag-uulan ho.
Ayun nga.
Lakas talaga.
Ang lakas. <laughs>
Kala ko malakas na.
Nabugbog din sa <laughs> biyahe siguro. Pero okay ano.
Di na didiligin yan. Huwag na, no?
Ubos na, opo. Hindi, sa ibabaw lang sir.
Ibabaw lang.
Naubos din lang yung aking malaki. Eh, ano niya ulit, dito. Dito.
Papantay.
Dito yata, pag ganyan yata, ano. Dito yung pinakapuno niya, no?
Di ba?
Nakasentro daw yata yun dyan, no?
Tapos pag umano niyan, papaputol ko itong sa baba. No?
Opo, opo, sir.
Para yung taas lang talagang ano.
Ano? Ano?
Yan, oo. Ituwid nyo lang. Yan, yan.
Oh.
O, eh, nakapantay doon. Yung bilog, doon sa bilog niya, no? Yung bilog niya, sir.
Yeah.
Nakapantay puno.
Ah, oo.
Ano ba tayo?
Ay, ay, sorry, sir. Sorry. Okay, dito. Okay.
Y- yun yung triple fourteen, yung itim.
Wala, ano yun?
Nasa ano? Nasa may kubo. Kasama nung ano, tanong mo kay Rambo, alam niya. Kulay ano yun? Kulay pink. Akit din ako mamaya.
Dito ako magapang ko.
Oh, sa papaya. fifty fifty yun, Kong, no?
Isa pa.
Wala, mababaw pa, oh.
Pagayin mo.
Mababaw pa.
Pagayin mo yan eh.
Ah, pag ganyan yan. Ay, oo, sige. Sige, sige.
Ano? Oo, okay. Mataas yan.
Eh, ano muna, yung mga, yung atas. Sige, sige yung atas.
Yung plastic, sisirain niya naman yan eh.
Opo.
Oo, nabubulok na.
Kasi kesa tatanggalin mo, baka ma-disturb pa.
Opo. Saka matatabunan naman po yan.
Nabubulok naman po yan.
Sisirain niya naman yan eh. Kalabas na yung ugat.
Labas na, nakalabas na, sir. Okay na, okay na, okay na. Nakalabas naman na ugat, sir.
Oo.
Tapos ito, putulin natin, gawin natin ano. Gawin natin bre brace na lang ito, brace.
Panghataw.
Ayun na.
Brace din. May pakinabang pa rin. Gawin natin brace.
<laughs> African talisay.
Wala nang guya? Wala na, no?
Ibig sabihin, mahirap maghanap ng mga ganito kalalaki, ano, na kakaubusan, ano?
Na, naubos sir, nung <laughs> ano noon.
Actually, kasi yung iba talaga nga naman, ba't ka pa maghihintay kung magkano di diferensya, di ba?
Daming,
Di naman kamahalan.
ang dami nag-order.
Marami ho ngayon, maliliit na po.
Yung bagong palengke nga ng San Fernando, lalaki na ng itinanim nila.
Ay,
African talisay.
mayroon pa itong mas malalaki sir, kaya lang pangit yung tayo.
Ah.
Saka isa lang yung layer niya. Tapos pangit yung tayo. Ito, maganda ang pagkatayo niya. Layer, layer.
Oo, bilis lang yan.
O, kaya sabi ko, ito na lang siguro.
Huwag yung kamay ko. Ay, hindi ba?
Mas mura pa nga yun eh. Yung binibigay sa akin, mas mura pa yung malaki.
Hindi sama.
Kaya mura, <laughs> pangit.
Sorry.
<laughs>
Sabi, dito na lang ako. Eh, yan siguro to. Sabi ko, maganda naman ang tayo. Oh, ito.
Tapos ibabalik nila yung... Ito, hindi na mag-aano to dahil may lupa eh, no?
Opo, hindi po. Hindi na.
Papatong lang yan. Ang ating uh, frog grass.
Aray. Oh. Hindi ka naman natamaan eh. Ayun, ebidensya oh.
Saan?
Ayan oh. Oh. Wala naman eh.
<laughs> Ito mga Batanggenyo din ito?
Wala.
O... Ah, puro Batanggenyo yung mga...
Ay, hindi po. Taga, ano po ito, itong isa po, Quezon. Yung isa po,
Ah. Ah, pero walang mga kapampangan talaga.
Mga
Okay. Ayan, oh. Yun.
baka dyan meron din mga tao dyan.
Parang puzzle lang. Hmm.
Parang walang nangyari.
Parang walang nangyari, ano? <laughs>
Yan. May gumamela, bigyan mo.
Talagang automatic ang kamay mo sa damo, ano? <laughs> Talagang patay na. Ha? O mga kahit pagkabila lang. Gawa, ano ka, ibaon mo ng konti. Mag-ano ka ng ano, kahit uh, pang ganon, ma maibaon mo lang ng konti para malusaw agad sa lupa.
Tutulak mo dito.
Ah, talagang kailangan asintahin, ano?
Yan.
Oh, sobra.
<laughs>
Yan.
Oo.
Ayun.
Oo.
Yun nung nag ano, ano, tumagilid.
Hanggang twenty lang. Hanggang twenty lang ako dyan eh. Gawa ng kung ano ay gagamitin ko rin naman yan eh sa trabaho.
Ayan. Ayan, oh. Ah, talisay, palit isda. <laughs> Thank you, thank you.
Salamat, sir.
At may mga question po kayo, message na lang po si Sydney Online Business. Ipa-flash ko naman sa screen yan. Ayan, tawagan niyo na lang po siya at schedule ninyo kasi medyo marami po ang nag-i-inquire din at natutuwa sa kanilang trabaho. Ano. So ayan, mabilis pong kausap.
Salamat, sir, ha. Daming pa.
At kung gusto niyo ay budget meal lang kasi yung iba talaga umpisa pa lang talagang ano na eh.
Oh, nasa
<laughs> So ayun po.
yung may-ari ng ano nagpapagawa, kaya natin sila no.
Ah, oh, ma actually marami po akong in-inquirean din at uh, yung iba talagang medyo mataas po maningil. Sa kanila, talagang budget meal lang ano. Sulit, sulit po yung trabaho. Ayan. Thank you, thank you.
Salamat, sir.
Sir, salamat
Salamat kami, sir.
Salamat ng marami.
po. Salamat po sa tilapia, sir.
Ang dami.
Salamat po.
<laughs> Ayan, Sydney Online Business.
Salamat po.
Salamat, sir.
Supportahan po natin. Ayan. Thank you.
Ito na po kami. Salamat.
Ayan, Kafarmer Froilan. Thank you. <laughs> Pinahiram mo sila. <laughs> Ayan, oh, napalitan na po yung ating talisay. Sana ay, oy, mabuhay ka. Wag kang, wag kang mamamatay. Ayan, mga farmer. So, ayan, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat. Ah, yun po, namatay, pinalitan po nila. Actually, ganun naman talaga yung ano nila, promise nila sa akin. Huwag kang mag-alala at papalitan namin yan, sir, pagka na-disgrasya. So, ayan, thank you, thank you so much. At ayan, singit vlog lang po ito at biglaan silang dumating kasi nga, i-promise nga nila, sir, papalitan na namin yan, hahanap lang tayo ng medyo magandang uh, kapalit. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.